Hello po.
Hello?
Magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Ah, ma'am, si Daddy Frankie po ito.
Ah, yes po, sir.
Kilala niyo na po ako?
Ah, yes po.
Ah, pasensya na ma'am ah, kung naabala namin kayo kasi nakuha namin yung ah, number niyo sa comment section kaya minarapat namin tawagin kayo. Sino po sila, ma'am?
Opo, opo, sir. Maraming salamat po. Ah, pinsan po ito ni Nancy, sir.
Pangalan, please.
Um, Aiding po.
Sorry?
Aiding Sator po, Lariosa.
Ah, I think sa... Ah, yes. Napabasa ko na yung comment niyo yata.
Yes po. Ako po yun, sir.
Oh, magandang hapon, ma'am. Ma'am, yung tao, yung usapan natin naka-record po, ha?
Ah, sige po.
Salamat po. Ma'am, kumusta po kayo dyan?
Okay lang po, sir.
Paano niyo siya naging pinsan po, si Nancy?
Um, si Nancy po, yung mama ni Nancy po at saka mama ko magkapatid, pareha silang ang apelyido, Alariosa po.
Ah, so, pinsan kayong buo.
Opo, pinsang buo ko po yan.
Mm. Nasaan po kayo, ma'am? Saan lugar po kayo?
Um, nasa Pampanga po ako, sir, ngayon. Nagtatrabaho din po.
Ah, Pampanga lang.
Yes po.
Ah, okay. Magandang salam. Pampanga lang pala eh, si, si Nancy nakita namin sa Bocaue, parang magkalapit lang yun.
Magkalapit lang daw po yun. Nagtanong din ako ng sa kasama ko dito ang taga Bulacan. Malapit lang daw po yun.
Opo.
Kaso nga lang po, eh, alam mo naman <laughs> po, sir, yung trabaho namin nangangamuhan lang po, eh, yung day off namin, eh, dalawang araw lang po sa isang buwan. Kaya mahirap talagang labas ng bus.
Bakit may tumutunog po?
Eh, ngayon po, nagpasalamat po kami, sir, na tumawag po kayo sa akin. Eh, para po malaman namin po, sir, kung saang lugar po siya na pwede namin siyang dalawin ngayon.
Yes, ma'am. Ah, after ng usapan natin, ma'am, ibibigay ko po sa inyo yung ah, complete address namin para mapuntahan nyo siya anytime. Huwag lang pong gabi.
Ah, sige po. Kasi po kung hindi po ako makapunta agad-agad dyan, sir, yung may pinsan din ako sa Bulacan na, kasi marami din kami ma- mga magpipinsan dito. May sa Manila din po, may sa Bulacan din po, sa Pulilan po.
Mm.
Kaya kung hindi po ako makapunta agad-agad dyan, sir, pupuntakin ko muna yung pinsan ko. Tapos magbigay na lang po kayo ng address sa akin, sir, para mabigay ko din sa pinsan ko. Kung sakali man ako yung makalabas, sir, makasama ko din pagpunta dyan kung saan po siya banda ngayon.
Yes po. Mm. So, ma'am, matanong ko lang, ilang taon yung hindi, ilang taon pong hindi kayo nagkita-kita ni Nancy?
Kami ni Nancy, nagki- hindi kami nagkita-kita, sir, mga ten years na po. Kasi nung iniwan ko siya sa probinsya, nung hinatid siya galing dito sa Manila na nagkaganyan na po siya, Pero hindi pa siya masyadong ganyan yung sistema niya.
Ten years na.
Ma- makausap mo pa siya ng maayos. Eh, ngayon po, nung iniwan ko siya doon sa probinsya namin sa Dumaguete, sa Santa Catalina, Negros Oriental, ah ano po siya, nung lagi na lang siyang naglakad-lakad sa kalsada kasi nga kinukulong namin yan dati. Ang problema lang sa kanya, nung binitawan na namin siya kasi medyo magaling-galing na siya, lumaya siya doon sa amin at saka pumunta siya doon sa Kawitan.
Opo.
Malapit lang din sa amin yun.
Mm.
Doon siya nag-standby at saka pag nilapitan namin siya, umano siya, parang lumalayo siya sa amin. Kaya hinayaan na lang siya sa mga pinsan namin na iba. At saka kung kausapin naman siya, lumayo siya. Eh ang ginawa nung tita ko sa Kawitan, si Tia Tita, uh, dinala siya sa D S W D.
Mm.
Pinainjika na yan siya doon. Eh, medyo magaling-galing na yan.
Oh.
Nung parang alam na, may alam na siya, marunong na siyang saan siya magpunta-punta na makabalik siya dito sa Manila. Nagawa siya ng paraan para makabalik dito sa Manila. Ngayon, yun na nga po yung resulta na nakapunta balik siya dito sa Manila. At di na namin alam kung saan siya dito sa Manila.
Mm. Okay. So, ma'am, tan- tanungin ko lang po, ma'am, ah, ano po bang plano nyo pag naibigay na namin yung address?
Yes po.
Ano po ang plano nyo kay Nancy?
Um, kausapin ko muna yung pinsan ko kasi po, pag makuha namin siya dyan, ang problema, puro kami nagtatrabaho, wala pong mag-alaga sa kanya. So kung may mental po na pwedeng lagyan niya, sir, pero di, di ko pa na kausap yung pinsan ko, sir, ha? Uh, ano ko pa lang to.
Opo. Mm.
Kung uh, pwede namin siyang ilagay ng mental hospital, yung lagayan talaga nila, kung pwede, doon na lang namin siya dalhin.
Opo.
Kasi kung kami po, pwede naman namin siyang alagaan, pero paano yung pamilya namin? Walang, wala kaming trabaho, siya na lang din ang alagaan namin.
Opo, kasi napakahirap. Naintindihan ko kayo, ma'am, kasi napakahirap talagang ah, alagaan yung mga ganitong ah, pasyente. Pero very, very thankful na ako na nakikipag-cooperate kayo sa amin at nakakakuha rin ako ng info.
Yes po, sir.
Ayan. Ah, ah, tutulungan naman po namin kayo kung ano talaga magiging decision nyo. Pero hindi kami mapag-proceed hanggat walang kamag-anak. By the way, ma'am, ilan po ba silang magkapatid ni Nancy?
Yes po. Um, si Nancy po, wala na po yung, wala na po yung kapatid kasi patay na po yung kapatid niya. Dalawa lang sila.
Okay.
Patay na yung panganay niyang kapatid, si Dindin. Patay na po yon. Tapos wala na po siyang mama at papa. Maliit pa lang sila, wala na silang mama at papa. Patay na yung mama at papa nila. Ang, ang totoong nag-alaga sa kanya talaga, yung lula namin.
Siya po ang nagpaaral, yung lola namin, siya po ang nagpaaral kay Nancy.
Naka-loudspeak na tong cellphone ko. Okay na, ah, okay. Oh, sige ma'am, tuloy lang po ma'am, sorry. Ay ma'am, ah, tanong ko lang, may asawa po ba si Nancy?
Opo. Yes po, sir. May asawa daw yan dyan sa Bulacan dati, si Maxwell. Nakalimutan ko lang yung apelyido, pero yun ang kwento ng tiyahin namin. Yung tita namin nga nag uh, kapitbahay sila dyan sa Bulacan. Yun po yung kwento niya sa amin kasi siya po ang naghatid doon sa probinsya namin. Tapos ang kwento niya, may asawa daw po yan, si Maxwell. Tapos nung uh, isang buwan daw na sa hospital yun, kaya nag-umpisa siyang nagkaganyan. Kasi nung namatay na yung asawa niya sa hospital, nabinta na lahat yung mga gamit nila, mga appliances nila. Kaya yun, nag- nag-umpisa siyang nagkaganyan. Kasi isang buwan daw sa ospital yung asawa niya, nahirapan na siya sa pag-iisip kung anong dapat gawin sa asawa niya.
Mm.
Kaya yun, nagkaganyan na siya.
Mm. Kawawa naman pala. Kaya pala ano, no? Kaya pala wala na siya. Anak po, meron?
Wala din pong anak kasi nakunan po yan yung unang buntis daw niya sa asawa niya. Nakunan daw po yan. Kaya wala talaga yung anak, walang nanay-tatay, walang kapatid. Kaya kami, yung mga pinsan na lang.
Mm. Mm. Tapos lilinawin ko rin, ma'am, kasi alam niyo po, nung unang na, kasi unang na-meet namin si Nancy, papunta kami ng Pangasinan yon. Tapos nadaanan namin siya, eh, binaba ko, kinausap namin.
Ah, opo.
Tapos bago ko siya kunin, napagdesisyonan ng team na kinancel ko yung pag-uwi ng Pangasinan kasi maayos naman siyang kausap, naawa ko, gusto kong paliguan man lang, bihisan, pero wala kaming mahanap dun sa area sa kung saan namin siya nakita.
Yes po. Yes po. Opo. Yes po.
Kaya bumalik kami rito sa shelter namin. Ah, may, <clears throat> may palatandaan ba kayo kay Nancy? Paano kami na, pasensya ka na mama, paano kami nakasiguro na si Nancy tinutukoy mo ito pala yun? Mayroon ka bang mga palatandaan sa kanyang katawan na makikita namin sa kanya ngayon?
Ay, wala po. Basta yung itsura niya, lahat yung nunal niya sa ilong, yun po.
Okay.
Yun ang palatandaan ko sa kanya kasi parehas kaming may mga <laughs> nunal eh.
Mm. Ah, okay po. Tama po kayo, ma'am. May nunal po siya sa ilong. Uh, nagtanong uh, lang ako, uh, naniniguro lang ako kasi, pero syempre ini-entertain, kaya nga po kami nag-live ngayon, naka-live ako sa YouTube para maging klaro po sa lahat na walang mag-isip.
Yes. Yes po, sir.
Kasi alam nyo, sa totoo lang, uh, medyo ano rin itong ginagawa namin, kaya nga naghahanap kami ng kamag-anak kaagad. No?
Yes po. Tama po yun, sir.
So, ma'am, baka naabala kita. Maraming maraming salamat po, ano?
Okay lang po. Maraming salamat din po sa iyo, sir, na uh, kayo po ang nakatagpo sa kanya at saka malinis na po siya ngayon. At saka, sir, pwede po magtanong?
Yes po.
Um, pwede po ba siya naming puntahan dyan? Kung sakali eh maka...
Yes po, pwedeng pwede po. Anytime. Hindi namin ipagdadamot yan. Gusto nga po namin agad-agad mapuntahan niyo po siya eh, para madala ng pagamutan. Kaya lang syempre kailangan natin mag-set ng araw kasi ako po ay busy rin po para hindi masayang yung araw na pagpunta nyo.
Um,
Kasi pag pumunta kayo dito tapos nakaalis kami, masasayang yung effort, effort pagod ninyo. Kaya set natin ang schedule.
ah, sige po. Kayo na po ang mag-isip, sir, na anong schedule po sa... Yung nandyan po kayo, yung available kayo sa araw, sir.
Okay po.
Kasi nga kami, ah, mag-usap-usap muna kami magpinsan kasi gusto namin na madalaw namin siya.
Sige ma'am, maganda po yun. Ay hintayin ko po kayo.
Oo. Ah, uh,
Ah, pag natapos na kayo mag-usap ma'am ng mga magpipinsan, kayo magpipinsan at kung ano ang magiging pasya ninyo, itong number na ginamit ko ay number po ito ng aking uh, admin para mag-message lang kayo para matawagan niya kayo.
yes po.
Ano po?
Ah, sige po.
Okay. So, salamat ma'am. Magandang hapon po.
Ah, uh, sige po. Anong address po ba yun, sir?
Pangalan po ulit ma'am? Sorry?
Yung address po, sir?
Ma'am, iti-text ko na lang po yung address namin ma'am. Oh.
Okay, maraming salamat po.
Opo. Pero ano, uh, taga Makati po ako ma'am.
Okay. Ah, taga Makati po kayo, sir?
Yes ma'am.
Ah, nakapunta rin ako ng Makati dati. Hindi ko lang alam kung saan po kayo sa Makati.
Ah, ganon. Oh. Oh, sige ma'am. Iti-text ko na lang yung complete address ma'am.
Okay, maraming salamat po, Sir Frank.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat. Sana magkita tayo sa lalong madaling panahon.
Okay, thank you, thank you. God bless po.
Okay po. Salamat. Bye-bye.
Okay.
Thank. Shoutout kay Tita Honey S. Magandang, uh, ah, midnight yata sa kanila ngayon.
Kagigising lang, sabi.
Si Tita Honey S.
Ah, baka naalimpungatan.
Tita Honey S, thank you so much po. Magandang hapon po sa inyo. Ayan, ayan mga kababayan. Ay, yung isa naman, tawagan pa ba natin?
Pwede rin.
Ha?
Pwede rin.
Asa na yung number? Para magkaroon ng ano, magkaroon ng linaw para makuha natin ang side mga kababayan, no? Kasi kinaklaro ko talaga na yung mga kausap at ma-entertain natin is mga kamag-anak. Although yung nakausap natin ngayon is accurate naman yung mga sinasabi, no? Ira Banat Lau, ayan. Taga Malabanan Norte, Cordillera, Quezon. Brother Ricky, ayan, shoutout sa'yo. Magandang hapon, mabuhay ka rin po. Ayan. Si Charm, oo nga, sabi ni Tita Hanes. Si Lirina Clarin, pa-shoutout po, watching from Pampanga. Ayan. Kuya Rab, di pa na-introduce. Kuya Rab, dito ka nga. Kailangan introduce daw kita.
Si, si Yuri daw, hindi pa na-introduce.
Ah, okay.
Jubilin Guevara, mega love shout out. Ayan, wala daw boses. Malakas po yung boses ko, ma'am. Baka naka low volume yung cellphone nyo. Ayan, Marilyn Pretos. Ayan, magandang hapon po. <clears throat> Shout out po sa Team D F. Sabi ni Lola Belen Channel. Ay, si Lola Belen nandyan. Shout out po, Lola Belen. Mega love shout out po. And shout out kay Titanes. Thank you po sa ano, uh, makulay na hapon.